Hello, what's up? Your best here. Saan-saan mo nga ba ginagamit ang dahon ng saging? Pambalot ba ng pagkain? O di kaya naman ay patungan? Dahil baka hindi mo pabatid na maging ang mga tuyong dahon man ito ay maaaring mapakinabangan. Katulad ng panlunas sa mayroong lagnat, sakit ng tiyan, at mga sugat sa balat. At iyan ang ating pag-uusapan at kung papaano nga ba ito isasagawa. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung bakit kadalasay ginagawang kainan o patungan ng pagkain ang mga dahon ng saging, kesa nga sa iba pang mga dahon na meron naman sa paligid? Maliban nga sa ito ay matibay at malapad, ang paglalagay ng pagkain sa dahon ng saging ay kinukonsidera palang prasad o sagrado, lalo na sa paniniwalang Hinduismo. Nagtataglay din ito ng masarap na halimuyak na lalong nagpapasarap sa pagkain, lalo na nga sa kanin. Kaya nga ginagamit din itong baunan o balutan ng kanin, lalo na nga sa mga probinsya. Ang puno nga ng saging mula sa ugat, unod, katawan, tubig ng katawan nito, at bunga ay kapaki-pakinabang. Subalit, ang tatalakayin natin ngayon ay ang mga dahon nito at ang napakarami pa palang pakinabang at mga gamit nito na maaaring hindi mo pa nga alam. Kung ikaw nga ay naninirahan sa probinsya, madalas ka nang makakakita ng mga puno ng saging at ang mga naglalaglagan nitong mga tuyong dahon na kadalasan nga ay kulay dilaw at brown kapag natutuyo na. Kadalasan itong kinukuha upang gawing paitlugan ng manok o kaya ay pugaran, pambalot sa sinakob o panutsa, pantali sa ilang mga gulay, pangpakintab ng sahig, at ginagamit na sapin sa pamamalansya. Subalit maliban pa dito ay hindi natin batid na mainam din pala itong panlunas sa ilang mga kondisyon at mga nararamdaman sa katawan.
Ang dinurog ngang sariwang dahon ng saging ay maaaring itapal sa inyong mga sugat, paso at galos upang mapabilis itong gumaling, sapagkat ang dahon ng saging ay nagtataglay ng cooling effect. Samantala, maaari mo rin itong gawing alternatibong sunscreen upang makaiwas sa matinding sikat ng araw. Ang kinatas namang sariwang dahon nito ay mainam ding inumin ng mga taong mayroong diabetes na maaaring makatulong na mag-regulate ng inyong sugar level dahil sa sangkap nitong rutin. Ang mga sinunog naman nitong tuyong dahon na inihahalo sa isang basong tubig ay maaaring makatulong upang mawala ang pagsisinok. Mainam din itong inilalaga at ginagawang tsaa na mahusay pala para sa mga taong mayroong lagnat at masakit ang tiyan o mayroong ulcer. Isa rin itong mainam na antioxidant, mabisang antibacterial at antifungal. Makatutulong din ang tsaang ito upang maiwasan ang maagang panlalabo ng memorya o ang pagkalimot. Mainam din ang tsaang ito para sa iniindang problema sa bato o sa inyong pag-ihi at marami pang iba. Kaya naman katulad ng bunga nitong saging ay marami ding sustansyang daladala ang mga dahon nito. Kahit pa nga ito ay matuyo na. At kung may mga kakilala kayo na may utang sa inyo at maaaring nakalimot na, baka it's time para bigyan na rin sila ng tsaa buhat sa dahon ng saging. Ikaw, saan-saan mo pa nga ba ginagamit ang dahon ng saging na maaaring hindi ko pa nabanggit? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Marami bang puno ng saging o banana sa inyong lugar? Dahil sigurado ako na maliban sa mga dahon at mga bunga nito na ating kinakain, ay kadalasang wala na nga itong masyadong pakinabang at hindi na masyadong pinapansin. Kaya naman halika, dahil sa videong ito ay siguradong magugulat ka na pati pala ang mga ugat o unod ng saging o ang puno ng saging ay makakain din pala. At hindi lamang iyan, napakarami rin itong dalang mga benepisyo at mga sustansya.
Ang saging ay isang klase ng halaman o puno na makikita natin kahit saan. Katulad nga ng niyog, ito ay maaari mo ring tawagin na puno ng buhay, sapagkat mula nga sa dahon, puso, bunga, katawan at mga ugat nito ay napakaraming dalang pakinabang at halaga. Subalit batid mo rin ba na pati pala ang laman ng saging o ang rhizome nito ay makakain at mapapakinabangan din pala? Ito nga ay mayaman sa serotonin, tannins, dopamine, vitamin A, B at C at marami pang iba. At gaya nga ng prutas na saging, ay marami itong pakinabang at sustansyang daladala. Mainam nga itong makatutulong sa pagpapalinaw ng ating mga mata. Ang content nitong vitamin A ay mainam sa pagpapanatiling malinaw ng ating mga paningin at iba pang mga katulad na kondisyon sa mata. Pangalawa, ang laman ng saging ay isang mainam na home remedy para sa masakit na tiyan o sa mayroong gastric heat. Ito ay dahil sa cooling nature effect nito na nagpapakalma sa sikmura at sa masamang nararamdaman. Mainam ding gamot sa mga sugat sa balat at sakit na dulot nito ang laman ng saging. Ang tinataglay nitong tannins ay napaka-epektibo nga sa pagpapagaling. Isa ring mainam na natural remedy ang laman ng saging o bilang anti-inflammatory agent. Ang taglay naman nitong vitamin C ay mainam sa pag-aalis ng mga free radicals sa katawan at ilang mga harmful virus na kadalas ay dahilan ng pamumuo ng mga cancer. Nagpapaganda rin ng kutis ng balat ang laman o unod ng saging at mainam na panlaban sa pagkakaroon ng pimples o pangangati. Nagtataglay din ito ng anti-asthma properties na upang hindi mo na kailangang gumastos pa ng napakamahal. At ang panghuli ay para naman sa mga umiihi ng dugo. Maaari kang kumonsulta agad sa inyong doktor o subukan ang laman ng saging bilang self-medication at isang mainam na alternatibo. Maaari mong ilaga ang laman ng saging at kainin tulad ng pagkain ng kamoteng kahoy o kaya ng ube. Maaari mo ring inumin ang pinaglagaan o pinagpakuluan nito. Isang mabuting herbal na medisina. Isang natural na panlunas, organic at nasa tabi-tabi lamang. Pumili lamang ng puno ng saging na mayroong sapat na gulang at kunin ang pinakalaman o unod nito.
Ikaw, ngayon mo lang din ba narinig na pwedeng kainin ang ugat o laman ng saging? Comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga kaibang kaalaman na kapupulutan ng aral. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Ikaw ba ay naninirahan sa probinsya at walang sapat na pambili ng gamot? Halika at pakinggan ang isang nakamamanghang kagamitan ng puno ng saging. Hello, what's up, your best here. Batid mo ba na ang puno ng saging pala ang siyang maaaring sagot sa iyong pinoproblemang karamdaman? Mapa-U T I man yan, acidity sa tiyan, bato sa bato, o maging galis at mga kati-kati sa balat na maaaring malunasan gamit ang puno ng saging. Isang kagamutang hindi mo kinakailangang bilhin, natural at walang side effect. Ito ang puno ng saging. Batid ko na kaliwat kanan ngayon ay napakahirap na ngang humagilap ng mga gamot. Dahil nga, kadalasan ay nagkakaubusan na sa mga parmasya. Mga gamot na minsan, kahit ito man ay lunas sa iyong karamdaman, ay maaari naman itong targetin ang iba mo pang mga organ sa katawan. Mayroon ba kayong puno ng saging sa likod bahay? At dahil wala pa itong bunga, kaya nga wala pang masyadong nakapapansin o nagkakainteres dito. Subalit, papaano kung sabihin ko sa iyo na ito ang halamang ito ay labis na mabisa at maaaring kailanganin mo, lalo na nga kung ikaw ay mayroong U T I o problema sa bato o sa iyong pag-ihi. Ang puno ng saging ay makatas at sagana sa tubig. At ang tubig mula dito ang iyong magagamit. Maaari mo itong katasin o i-blender upang inumin. Bagaman ang lasa nito ay mapakla, ay mainam naman itong gamot sa iyong karamdaman. Kung dumaranas ka ng U T I, paninilaw ng iyong ihi, mabula at kadalasan ay mabaho. Ang katas nga ng punong ito ng saging ang isang mabisang detox o napakahusay na panunaw ng bato sa bato.
Subalit kung hindi mo naman kaya ang mapakla nitong lasa, ay maaari mong putulin ang puno nito at saka butasin o gumawa ng balon sa pagitan ng katawan nito. Maaaring maglagay ng luya, katas ng kalamansi o lemon, o kaya ay aloe vera. Pagkatapos ay takpan mo ito at iwan magdamag. Sa kinaumagahan nga ang puno nito ay punong-puno na ng tubig, buhat sa ugat nito. Ang katas na ito ay walang lasa at dalisay, at ang mga inilagay mo nga ritong sangkap tulad ng luya, ang saya nitong pampalasa. Ito ay maaaring inumin sa loob ng isang linggo upang mawala na ang dinaramdam mong U T I. Gayun din ang bato sa bato o kidney stone. At dahil malinis, dalisay at masustansya ang katas na ito sa puno ng saging, ay isa rin itong booster ng ating immune system. Kung kaya naman, kahit na wala kang ang U T I, ay pwede mo rin itong inumin. Ang mga nabubulok namang katawan ng saging ay napakainam rin. Bagaman minsan ito ay mabaho na nga, ay napakabisa nitong gamot sa mga galis-galis sa balat o sa mga dosdos ng iyong alagang aso. Kung nais mo namang malaman ang mga benepisyo ng dahon, ng bunga at ng maging taglay nitong karisma, ay maaari mong panoorin ang ilan ko pang video ukol sa puno ng saging. Hindi ba't napakabisa ng puno ng saging? Higit sa bunga nito ay mapapakinabangan mo pala ang katawan nito. Sa inyong lugar, ano naman ang gamit ng katawan ng saging? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V. Dito yan sa Best T V. Dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga